Negosyo ka ng negosyo, pero sweldo mo, zero? Kung ganyan ka rin, baka ikaw na mismo ang pinakamalaking unpaid employee sa negosyo mo. Sa video na ito, sasabihin ko kung paano ka magbabayad sa sarili mo bilang isang business owner. Hindi yung generic na pay yourself first lang, kundi real talk na pwede mong i-apply ngayon. Walang kalokohan, walang fluff. Hi, I'm Marissa Martinez of Kahomebiz. Akala ko dati, normal lang na walang sweldo ang may-ari, basta kumikita ang negosyo. Pero, mali pala. Kaya ngayon, gusto kong i-share kung paano mo sisimulan sweldohan ang sarili mo nang hindi sinisira ang iyong cash flow. Nung una akong nagnegosyo, mindset ko, basta may pambili ng stocks, pangbayad ng bills, okay na. Wala akong fixed na sweldo at kukuha lang kung kailangan. Anong resulta? Hindi ko alam kung kumikita ba talaga ang negosyo ko o niloloko ko lang ang sarili ko. Ito yung unang mali na nakita ko sa aking pagnenegosyo. Hindi ko alam ang totoong financial picture ng negosyo ko. So anong solusyon yung ginawa ko dito? Nagsimula akong maglista kahit sa simpleng notebook lang. Dito isulat mo ang iyong sales at expenses araw-araw. Ito ang gamit kong listahan at sa notebook na ito makikita ko yung aking cash on hand, yung sales, expenses, profit in a day. Plus, makikita ko rin dito yung aking inventory, yung aking mga payables at mga receivables. Sa napakaliit na libro na to, makikita ko yung buong transaction ko sa isang araw. Dati, kobra lang ako ng kobra ng pera sa aking negosyo. Pero nang simulan kong maglista, planuhin ang sweldo ko, doon ko nakita ang mga maling sistema na pinagagagawa ko sa aking negosyo. Doon ko na-realize na hindi naman pala ganun kumikita ang aking negosyo. Hindi siya sustainable. Kaya, nag-focus ako sa business, yung other business namin na nagbibigay sa amin ng pera at sustainable. Ito pa yung mga mali na nagawa ko. Akala ko, bonus na lang ang kita ko kung may natira. Kaya, hindi ko kinocompute ang halaga ng oras at trabaho ko. Ito pala ang dapat gawin. Mag-set ka ng sweldo base sa trabahong ginagawa mo sa iyong negosyo. Magsimula ka sa minimum wage sa lugar mo. Kasi, yon ang legal at realistic na basehan. Kung ikaw ang gumagawa ng admin, marketing, sales, at production, i-total mo kung magkano ang sweldo ng bawat role mo. Yon ang ideya mo kung magkano dapat ang value mo. Ngayon, kung hindi kayang ibigay ng negosyo mo ang mga sweldo na yan, tanungin mo, Kumikita ba talaga ang negosyo mo? Worth it ba talaga na ipagpatuloy? Naniniwala ako, ang business owner ay dapat may sweldo at may kita. Sweldo sa bawat oras at trabaho mo. Kita, ito yung reward sa risk at investment mo. Walang malinaw na linya sa dalawa, lagi kang naguguluhan o maguguluhan kung kumikita ka ba o hindi. Ang tunay na kalaban, hindi maliit na kita, kundi hindi mo alam kung paano ito hatiin. Dahil pag walang sistema ang negosyo mo, magiging black hole na sumisipsip sa oras mo, pero hindi nagbabalik ng halaga sa'yo. Kung gusto mong matutunan gawing sustainable ang negosyo mo, sweldohan ang sarili mo nang hindi nababankrupt ang business, manatili sa Kahomebiz community natin. Dito, real talk at practical tips lang. Entrepreneur ka, hindi ka volunteer. Kung kaya mong magbayad ng ibang tao para gawin ang trabaho mo, dapat kaya mo ring bayaran ang sarili mo. Simulan sa minimum wage sa area mo at mag-adjust ayon sa value ng trabaho mo. Kung may natutunan ka dito, i-share mo naman sa kapwa nating small biz owners. Mag-subscribe na rin sa Kahomebiz para sa mga real talk at practical tip. Tandaan, may-ari ka, kasama ka sa payroll.